Chloe San Jose, sinabing gift-giving ang love language ng kanyang sinisinta na si Carlos Yulo. Ibinahagi ng Australian social media personality na si Chloe San Jose na galante ang kanyang nobyong two-time Olympic gold medalist na si Carlos Yulo pagdating sa pagpapaulan sa kanya ng regalo. Sa panayam sa kanya, sinabi ni Chloe na maraming paraan na ginagawa si Carlos sa kanya para lamang mapasaya siya, kasama na dito ang pagbibigay ng mga regalo. "Mahal, bilhan kita ng ganyan, ng ganito," ani Chloe. Sinabi rin niya na lagi siyang nilalambing ng atleta. "Mahal, come here mahal, and nagtatouch po siya palagi," aniya. Matatandaan na itinuturo si Chloe ng pamilya ni Carlos na nag-umpisa umano ng problema sa pagitan ng atleta at ng ina nito na si Angelica Yulo. Ayon kasi kay Mrs. Yulo ay nararamdaman niyang mauubos ang pera ng kanyang anak habang nasa piling ito ni Chloe.